Kayo na ba? Ha? Break na?
May bago na ba sa balita? Na-inlove na ba?
Ilan lamang sa mga tanong na gusto niyong marinig o malaman mula sa paborito niyong artista.
Kaya samahan niyo kaming paaminin sila kung ano nga ba ang totoo sa chika.
O, papayag ba kayo? Paiwan sa mga masaya at may init na chikang tunay na sikat. Dito lamang sa A E Minin.
Dito lamang sa A E Minin! Ako si Dondon Sermino.
Ako si Rey Pumaloy. Abante ang best.
Balita Entertainment!
Sports to.
Samahan ang aliw na tambalang Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa A M Lunes hanggang Biyernes, alas dos hanggang alas tres ng hapon. Dito sa D W A R one four nine four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Department of Transportation, tiniyak ang agarang paggiba at paggawa sa Mount Kamuning Footbridge alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos. Umaabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio. Just.
Yes, Kim, agad-agad napapalitan ng Department of Transportation ang tinaguriang Mount Kamuning Footbridge sa Quezon City. Ito ang tiniyak ni Transportation Secretary Vince Dizon matapos itong iutos si Pangulong Bongbong Marcos Junior dahil masyado itong matarik at hindi accessible ang overpass, lalo na sa mga senior citizen at persons with disability o P W Ds. Ayon sa kalihim, malinaw ang utos ng Pangulo na gawing mas convenient ang pasilidad para sa pedestrian at commuter kung saan ito anya ang kanilang gagawin. Sisiguruhin ng kagawaran na ang ipapalit na overpass ay mas madali para sa mga pasahero. Ayon sa D O T R, plano nilang palitan ng Mount Kamuning ng mababang footbridge na may elevator at konektado na sa G M A Kamuning EDSA Busway Station na ngayong taon inaasahan ang simula ng konstruksyon. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Samantala, travel agencies pumalag sa paghimok ni D O T R Secretary Vince Dizon sa publiko na bumili na lamang ng airline tickets direkta sa airline channels. Umaabante sa balita si Abante Reporter Ryan Reloban. Ryan.
Kim, umalma ang Philippine Travel Agencies Association sa paghimok ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa publiko na bumili na lamang ng airline ticket direkta sa airline channels. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo na uh, ang blanket statement ni Dizon ay naglalagay sa alanganin sa mahalagang papel ng mga lehitimo at accredited travel agency na eksperto sa pagbibigay ng payo, gayon din sa pagproseso ng visa at documentation assistance, emergency support, and personal services na hindi kayang ibigay ng airline website. Anila, ang kanila rin member agencies ay matagal nang may partnership sa local at international carrier at sila ay sumusunod sa industry standards na itinakda ng International Air Transport Association, Department of Tourism at Civil Aeronautics Board. Tumutulong din sila sa travel needs para sa corporate clients, overseas Filipino workers o O F W, senior citizen at religious group at iba pa, kung saan marami rin sa mga ito ang natulungan ng kanilang mga serbisyo. Umapela rin ang Philippine Travel Agency Association sa D O T R na magsagawa ng dialogo sa travel industry para sa ligtas at accessible na biyahe ng mga Pilipino. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Maunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.